Ayun natin, lakas na ng sunog dito.
Ay, nasa, nasa loob yung
Hatak.
Wala nga eh. Yung tangke. Hindi ko alam, basta sa loob. Umano. Saan pa nag-umpisa yung sunog? Ay, sa loob na. Sa loob na eh.
Hila.
Siguro, basta na ako
Kaya abot, maiksi. Maiksi ah. Natin dito. Light material pala. Oh, hila, hila. Oh. Ito na lang na ano kagad. Oh, wire. Oh. Kuryente. Kuryente dun. Silab-silab po. Kapal ng usok. Oh. Dito to sa ano, litex Village. Dito sa ano, sa Montalban. Dito na lang nakatawag kagad tayo ng bumbero. Kanina sumabog na yung tangke. Ano, di na, maiksi.
Ito ba, ilalim ball. Yan.
Ito oh.
Hindi ginamit din ako.
Ito. Dudugtong ba?
Bilis, bilis!
Ito. Dugtong. Ang dulo. Para umabot. Yung tayo, flashlight. Sabi natin. Pawak muna ko eh. Huli nyo. Dito na lang. Oh. Sa likod. Uh.
Mga bata. Iyakan yun. Wala, wala kami intimanong narinig.
Ano natin yun?
Sabi sunog-sunog. Takbo na ako sa barangay. Tawag na ng bumbero. Hindi na makapasok, papatayin sana yung kuryente.
Grabe. Oh.
May mga tao doon.
Forma natin dito. Dito. Hmm. Grabe, buti walang tao dyan.
Malalim siguro ito.
Oo. Mabab malalim yan. Tulungan natin mga kapwa natin firefighter. Oh. Hmm. Yun.
Kahit sa ilong.
Ayun. Maraming ano sa loob. Ano, ano. Kaya na ng dalawang bumbero to.
Sa traffic. Huwag na silang makano rito. Traffic na lang. Traffic, sa traffic na lang. Kompleto na yung ano rito, yung bumbero, kompleto na. Ano lang sila sa traffic, doon na padaanin.
Oho.
Kulong kayo, huwag kayong kumuha nga lang dyan. Patay kuryente. Kuryente. Live pa yan.
Oh, nag-i-spark yata rin eh.
Kuryente ha, kuryente ha. Ingat ha, ingat.
Grabe, ano bang nakatira dito? Nangangalakal siguro. Grabe itong mga gamit nila, oh. Ano tayo? Medyo maganda-ganda na yung ano. Hindi na itim yung usok.
Ayun, may apo sila dyan, nakatira, eh wala naman. Umalis na sa, umakyat sa taas.
Ilan taon na yung mga po?
Yung mga anak ko, eh, dalawa na nga, hindi ko lang alam.
Ah, matanda na. So, so walang bata.
Tanda na po.
Wala.
Walang bata. Walang bata tumitira dyan.
Wala. Kasi pag umalis yung mag-asawa, kasama yung mga anak.
Sino pong nakakita kanina?
Ako nga na, ay, kay, G C, G C. Asan ba si G C?
Nasusunog pa ito pagka hanggat may usok na ganyan.
Nung umakyat kaya si, anong umano si G C, ayaw man ng asawa ko, umuusok daw. Sumigaw ito nasunog. Ngayon, nung papasukin ko, sarado ang pinto.
Kung ano na yung tambak sa loob.
Ang ginawa ko, tinakbo ko na lang ang breaker, yung breaker.
Saan po nakakonekta?
Doon nung sa gilong, oo.
Ah, doon ang breaker niyan. Ay, ibig sabihin may kuryente po ito. May ilaw po dito.
Wala na ngayon dahil pinatay ko namin breaker.
Hindi po, pero bago masunog.
Mayroon yan, kaya lang may mga ano yan eh, may mga, may, hindi pinapawala ng ilaw yan eh.
Kasi nung bumagyo yan eh, baka na may naanong nung bagyo.
Opo.
May nalagot na wire na kung paano.
Ilan, na, ilang araw na ba sila wala dyan?
Eh, ito yung Sabado lang naman sila parin Billy.
Pumupunta po dito.
Ah, walang tao dyan.
Oo.
Ibig sabihin po, yung tao dito, kailan po...
Bata ito yung Sabado lang, tapos umuwi ng linggo ng hapon sa Montebresa.
Eh di, kada lingguhan lang po sila may tao dyan.
Tapos yung si, ano pa, si April, lagi namang wala dyan.
Oo. Tapos yung mag-asawa, yung kanyang apo, tuwing umaga, umaakit sa taas, sa nanay ng mga, ng nanay ng babae.
Si April, laging wala. Umuwi sila, mamaya hapon na yun po umuwi. Tulad ngayon, wala na naman. Kung nandiyan, di lumabas na yon.
Ay, yung lalaki naman, tatrabaho sa Jollibee, maintenance.
Yun nga, iniisip ko nga baka nakulong sila eh.
Ano siya, yung rider.
Hindi.
Buti nga po walang tao.
Walang tao.
Parang puro kalakal yung loob ng bahay.
Hapon pa yata ng
Po?
Puro kalakal.
hapon.
Puro kalakal. Ano bang pinagkakakitaan ng dalawa?
Ha? Sabi kasi ni Ding, ah, nung pinuntahan daw niya,
Ito, ito, itong, ah, itong apo.
Eh kayo ba nga po?
ano yung
Anong pangalan mo, pare?
Ito yung nakatira.
Ha?
Pag saan nakasindi yun, walang tao.
J A double L.
Eh kung may tao yun eh, hindi naman
Buti na alalayan kaagad, no?
Nabubuksan ko ito eh, nakapadlock yung pinto nyo eh.
I M.
Sir, ah, natanong ko lang, ah,
I.
Ito po yung ito po yung anak, ito po yung anak,
isa lang yung isa lang may-ari.
Apo?
ito po yung nakatira dyan, yung apo ng ano
Asan ba sila?
Kay Salvacion Kama.
Oo, ito, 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 apo.
Siya, Isang isang bahay lang yan.
Siya lang nakatira dyan.
Dalawa, dalawa po yan.
Ay,
Ah, dalawang bahay. Pero sa inyo lahat.
Sa lola ko yung kabila.
Ah, kay Salvacion ang sa kabila, sa inyo sa, ang sa kabila. Ano pangalan mo?
Art po.
Art. Apelyido. Art Kama. Sige, sige. Art Kama. Dalawang bahay. Kay Salvacion.
They will, ano this one eh.
So yun, medyo ano na.
Kailan ka ba huling nandyan?
Kanina lang po, kakalis na namin mga bandang alas dos.
Alas dos?
Alas tres.
Alas tres?
Oo, mga ganun, alas tres na yun.
Saan kayo pumunta?
Sa Payatas.
Sino kasama mo?
Uwi na ko.
Ayun, medyo humupa na yung ano. Ito na lang, naagapan kagad. Ayun, oh. Ito yung mga San Jose Firefighter. Ayun, nagtulong-tulong sila, tsaka yung Montalban
Oh,
Firefighter. Kinu-cool down na lang nila yung area. Oh. Maraming tambak sa loob, mga ano.
Ito, mga baha, may tubig ano. Hindi inabutan. Katatapos lang namin sa Rafael eh.
Meron din din ngayon.
Pauwi na nga ako. Nakakita ko may maitim na. Balik ulit ako ah.
Ikaw?
Ay ako driver ako lang eh. On call. Driver on call.
Eh di ba naka ten seven?
Parang candlelight.
Parang yung sa ano, sa
Oh, yun nga, yun nga, yun nga. Yung
Ay, gumaganon ganon.
Lagi nakasaksak yun eh.
Ano ba overheat yun?
Ilan po kayo dyan? Bali, ilan po kayo? Apat kayo sa...
Mag-asawa tsaka yung dalawa.
Eh, kasi Amato, swapa, siya nga driver, siya pa kumumero.
Ayaw ko pagod.
Gago yung putang ito eh.
Ayun na, may apoy pa.
Sa dulo.
Gitna. May wire dyan. May live wire dyan.
Wala po ito, makuryente ko.
Hirap din ng mga buhay ng ano natin, no? Bombero. Hindi mo sinusuong nila yung loob, oh. Ang init pa dyan. Hmm. Wala yung tao ngayon dyan, umalis sila. Usog talaga yung isa dun, oh. Salute sa'yo, kuya.
Yung tangke ang sumabog sa, sa ano yan, sa sa nila yun. Fire super pala.
Ito, may may pa oh, dito oh.
Diyan lang, ganyan kalaki yung usok, umuusok.
Ayun, may ilaw oh, maliit. Kaya.
Sabi ko, ay bakit ko nagsisiga? Sabi ko, bakit ba ako nagsisiga eh? Ah, ako, kalalabas ko lang, kakapasok ko lang eh. Paglabas ko, ba't ako nagsisiga? Sabi ko nga eh, hindi na nila namalayan. Umuusok. Eh, nakita ko, may maliit na apoy. Sabi ko, diyan sa loob ng ano, yung gitna ko, ano, ano dyan. Di, siyempre, labas yung ano eh. Oo, siyempre, sisilip mo. Tapos, nung ano na, tumawag na ako, sabi ko, ay may sunog! Sabi ko, sila nga, hindi nila nila namalayan eh.
Doon, doon po banda.
Diyan mismo sa gitna ng bahay nila.
Gitna po.
Oo.
Doon po sa may uh, nakabilaw na yun na umbrella. Doon po.
Oo, sa lugar na yon, nakita ko yung apoy.
Apoy.
Na maliit pa lang ha, bigla nung alam mo nung bigla lumakas.
May kutsyon kasi. May kutsyon.
Yun siguro yun. Amoy goma kasi amoy foam na hindi ko maintindihan.
Hmm.
Iyan ang lang na
Ang itim ng usok eh.
Usok-usok pa dun.
Yung tangke.
Sabi niya gano'n, balik kami, sumisilip na kami.
Kaya yung lagi nakasaksak yun, yung inaano sa tulong na nagbiblink na bumbilya.
Okay, ang ganda yan.
Baka nag-init kasi sa loob nang galing eh.
Araw-gabi yun nakasaksak.
Baka nag-init.
Alam mo, dahil alam mo na yung, yung mga China na ano.
Hoy, sa punta. Ha? Teka muna.
Yun, oh. Mga firefighter natin. So yun, buti na lang nahupa na yung sunog. Ayun.
Puro ka ano na yan, balak pa naman ng pare ko. Pare, nagkapera ako. Tatanggalin natin lahat ng bubong. Bahalot na na. Ayun, wala nang tatanggalin. Tanggal-tanggal ng lahat.
Ayan, medyo nahupa na ang apoy. Buti na lang maagang dumating yung mga ano natin dito, mga kaibigan bombero. Dito po ako ngayon sa Litex Village, dito sa Barangay San Jose. Yan, tumulong lang si Padoms kasi dito ako lagi dumadaan. Dilim na rito, walang ilaw. <laughs> Ayan, medyo ubos yung bahay. Yan, kaya mag-iingat tayo pag tayo umaalis ng bahay, no? Para makaiwas tayo disgrasya, alisin yung mga nakakabit, mga, mga nakasaksak. Tsaka kung may mga bata tayong may iniiwan sa loob, eh, o-orient natin sila kung paano i-switch at i-off yung mga ano natin, ilaw para safety. At huwag kayong gagamit ng kandila malapit sa mga light material tsaka yung mga foam, yung mga ganon. Huwag kayong, huwag niyong gagawin yun. Kung mag-iilaw man kayo ng kandila, make sure na ilagay niyo siya sa plato at ilagay niyo sa gitna ng langgana kung may tubig para kung matumba man yon, at least matutumba yung kandila sa ano, sa tubig. Okay.
Sa loob, sa loob mare nag-umpisa ang sunog.
Wala tayong ma-interview na ano, firefighter. Busy pa sila. Ito po yung mga firefighter dito sa Montalban. Sila yung mga unang nag-rescue. Itong truck na to, number one, tapos pangalawa to. So sa dalawang truck pa lang, okay na. Natupok na nila yung apoy. So ayan, dito po to sa ano, sa litex Village. Kita yung school na to. Yan, dito siya banda sa likuran. Yan. Ito po ay ano, uh, eskwela ng senior high. So ito po ang mga firefighter natin. Ito. Yun. Yun. So ayan, buti na lang at oh, ang dami pang bumbero. Shoutout po sa mga rumisponde. Yun. Hey. So yun lang sa mga nanood po. Ingat lang talaga. At tayo uwi na. Thank you sa responde. Ito, Montalban. Montalban. Hey.